Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang pagkamatay ng isang pasahero ng Air Phil Express. Ang biktima ay natagpuang wala ng buhay habang sakay ng eroplano patungong Surigao City. Si Aljo Bendijo sa detalye.
Nagimbal ang lahat ng mga pasahero ng Air Philippines Flight number 2P265 nang matuklasang isa ng malamig na bangkay ang pasaherong si Randy habang nasa kasagsagan ng biyahe ang eroplano mula Maynila patungong Surigao City. Matigas na ang bangkay ng biktima at pinaniniwalaang ilang oras na itong patay, kaya't duda tuloy ng ibang mga pasahero, bangkay na itong isinakay sa eroplano. Ayon sa ilang mga nakakitang pasahero, unang isinakay si Dulano sa eroplano gamit ang isang wheelchair mula sa passengers lounge ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Pero agad umano nilang napansin na maputla na ito at tila hindi na gumagalaw. Wala rin kasing kasama ang biktima sa biyahe na dapat sana'y aalalay sa kanya, kaya't ipinagtataka ng lahat kung bakit pinayagan itong bumiyahe ng Air Philippines ng mag-isa sa likod ng kanyang karamdaman.
I think wala na siya kanina. Sa airport pa lang tayo, wala na. Yung ano namin eh, kasi hindi siya nangukuha sa
Mula sa pagkakahiga, pinaupo uli ang biktima sa upuan sa likurang bahagi ng kaya't hindi naiwasang matakot ang ilang mga pasahero sa hindi kanais-nais na pangyayari. Maayos namang nakalapag ang eroplano sa Surigao City Airport, pero naantala lamang ng bahagya ang pagbaba ng mga pasahero mula sa eroplano dahil sa ipinatutupad na quarantine control. Hindi naman nagpaunlak ng panayam ang kapitan ng eroplano, pati na mga opisyales ng Surigao City Airport sa kaduda-dudang pagkamatay ng biktimang si Dulano. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.